Umabot sa halos dalawang milyong pisong halaga ng marijuana ang nadiskubre ng first Benguet Provincial Mobile Force Company sa Bakun, Benguet. Tinutukan niya ni Patrolwoman Myra Veran.
Tinatayang one million eight hundred forty thousand halaga ng marijuana ang nadiskubre ng mga otoridad sa isinagawang marijuana eradication sa Manggaan, Kayapa, Bakun, Benguet nito lamang ikalabing dalawa ng Marso taong kasalukuyan. Matagumpay ang operasyon ng pinagsamang operatiba ng first Provincial Mobile Force Company, Bakun Municipal Police Station at Provincial Drug Enforcement Unit at iba pang ahensya ng kapulisan. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakadiskubre ng tatlong plantasyon na may mahigit nine thousand two hundred piraso ng fully grown marijuana plants na may kabuuang lawak na one thousand seven hundred square meters na nagkakahalaga ng one million eight hundred forty thousand pesos. Kaagad namang binunot at sinunog ng mga operatiba ang mga nadiskubreng marijuana sa mismong lugar ng pinagtamnan. Dinala naman ang mga sampol sa Regional Forensic Unit Cordillera para sa qualitative test. Ang kapulisan ng Benguet ay patuloy sa pagpapaigting ng kampanya kontra ilegal na droga at kriminalidad upang mapanatili ang maayos at mapayapang pamayanan.
Mula dito sa Camp Major Bado Dangwala, Trinidad, Benguet, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Myra Beran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.